Anong masasabi niyo doon sa mga in love na nandun sa loob?
Oh.
Oh!
Sana ako rin.
<laughs> Yeah! Gawin natin yan kay Aryan.
Gagawin niya sa akin.
Gawin natin kay Aryan. Oo nga. Ikaw, sir.
Nandiyan na po.
Ano masasabi ko?
Ano masasabi mo, sir? Mga in lababo sila eh. Mga in lababo.
Parang feeling ko bumabata ako.
Yeah! <laughs> Bakit mo? Lolo ka na ba?
Ay, oo. Ako nga, wala na akong buhok.
<laughs> Mga in love eh, no? Kanina pa namin yung ginagawa eh.
Valentine ba? Valentine?
Yun nga, tanong ko nga sa kanila, ano nangyayari? February ba ngayon? Hindi eh, wala eh.
Nandiyan na ba siya? Nandiyan na.
Ah?
Nandiyan na siya.
Wala pa si Carol. Padating na yata si Carol. Na-meet mo na ba si Carol? Ah, first time ko rin siya na-meet. Ikaw, na-meet mo na ba si Carol? Gawin natin yan kay Aryan.
Oh, God.
Gawin natin kay Aryan.
Hindi, gawin natin yan kay Rai.
Wag na. <laughs> May pinagdadaanan ba? <laughs> Wag na mag-comment.